Kapeng barako. Yan. Kape muna tayo, guys. Malamig ang panahon. Dilim pa. Pakita ko sa inyo yung kapaligiran dito sa Batangas. Ayan na. Yan. Maulan, no? Bahang-baha na dito. Yan. Kape tayo, kape. Kape, kape. Ah, sarap humigop ng kape. Malamig na panahon. Okay. Kape tayo, kape. Maulan na panahon. Malamig. Madidiligan tong mga papaya. Good morning, good morning. Gising na mga estudyante. Papasok na. Quickie live lang tayo. Okay. Dito ko kaya ilagay. Wala akong stand eh. <laughs> Live. Kung pala yun, unlock. Ayan na natin. Ayan, ganyan. Auto-rotate na ganyan. Hindi ko ma-rotate. Ganyan ba? Huh?